8 4 1 8.
Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan?
Oh, bakit? Uy, uy, uy. Nangyari? Oh.
Maghunos dili ka.
Uy! Nagalit yung isa. Nagalit yung isa.
Nagiging bayolente po ang tagpuan.
Oo, si nanay, nanay. Naku, si nanay. Na ano si nanay?
Natagalan.
Nay, okay lang kayo? Okay lang kayo. Halika, kayo na lang po ang nanalo.
Ay, hindi.
Oh, teka. Saan na ba yung nabunot?
Opo. Opo, opo kayo. Eto po, bossing, hindi na kami dumiretso. Gawa ng napakalayo, tatawid pa pala ng ilog.
Ah.
Ay, delikado ilog.
Hindi pala tabing ilog.
Tawid ilog.
Opo, tawid ilog pala, tawid ilog.
O, nasaan kayo ngayon?
Nandito kami sa tabi ng kotse na lang, bossing.
Tabing kotse. Okay.
Nakasilong po kami dito sa...
Nakisilong na lang kami. Ano po pa, pamilya to?
Ano pong pangalan ng pamilya po ninyo? Ano pong
Apelido? E-I-O-U.
Reyes. Reyes Compound.
Reyes Compound.
Reyes Compound.
Yan, eto, si Ate Elizabeth. Ate Elizabeth, kanina, ang saya-saya mo, ang sigla-sigla mo, bakit?
Kinakabahan po ako, boss.
Kinakabahan ka ba nun? Muntik tayo makadisgrasya ng tao.
Baka pabarangay po ako.
Baka ipabarangay siya.
Oo, dahil sa ginawa mo kanina, pagkatapos nito, ibabarangay ka talaga.
May chance po. Ano po nga pinagkakabisihan niyo sa buhay?
Ano po, nag-aalaga lang po ng apo at saka mga anak.
Mga anak. Wala kayong trabaho.
Wala po.
Sino po nagtatrabaho sa inyo?
Yung pangalawa ko lang pong anak.
Ano nangyari sa asawa mo?
Ano pa, bakit?
Ano nangyari sa asawa mo?
Namatay po noong February 20 lang po, itong 2024.
Oops, sorry.
Mandar na naman sombrero ni Mayor. Mandar na naman.
Kailan lang yun ah? Kailan daw? Ano?
Ito lang yan.
Ano nangyari?
February 20, 2024.
Ano nangyari?
Ano, boss, Tito Sen, na ano po, inatake po siya.
Inatake ng pangit?
Sa puso po, heart attack po.
Ah, sa puso.
Ilang taon na?
Ah.
Ano po, 58 po.
Bata pa.
Ikaw, ilang taon ka na?
48 po, bossing.
48.
48.
Oh,
Tapos ilan ang anak mo?
5 po yung anak ko.
5 ang anak mo, pero parang yung mga anak mo, hindi sila talaga magkakapatid.
Hindi po talaga. Yung una, hindi po talaga sila magkakapatid.
Ano, galing
Yung una po, iba po. Yung unang anak ko po yung sa unang panganay.
Mayor.
Sa asawa po. Yung pangalawa po.
Ibig sabihin, meron kang unang asawa.
Totally po, hindi naman po asawa.
Sandali, sandali, sandali.
Aray.
Ano sabi ng mahiwagang sombrero?
Opo.
Opo, opo.
Ah, sabi.
Ha?
Oh.
Grabe siya.
Ay, nako.
Kaya, oh, oh, sige po.
Uy. Oh.
Opo, opo.
Okay. Sige. Bye.
Nang bubugbog yung unang asawa.
Ah?
Naku.
Totoo ba?
Tama ba?
Opo, ano boss?
Aba, galing.
Ano po kasi siya, bossing?
Matindi yung sombrero.
Ano?
Adik po kasi siya yung una kong asawa, kaya po iniwanan ko po.
Adik.
Adik, adik daw.
Ayun.
Oh.
Opo, sumisinghot ng katol.
Oh.
Grabing addiction yan, ah.
Lakas ng tama, no?
Hindi naman siya lamok.
Tapos, yung sumunod po.
Yung pangalawa po, ito po yung tatlo yung anak ko. Yung po yung panganay sa pangalawa po, yung po yung nagbubuhay sa amin.
Oh.
Opo.
Yung asawa niya ngayon, anong trabaho?
Ah, ano sabi daw niya?
Wala na.
Yung po yung asawa ko ngayon kasi po kasal kami. Yung po yung inatake.
Yun ang namatay, bossing.
Ah, okay.
Eh, yung una, buhay pa?
Mm.
Mayor, buhay pa?
Oh, may sinasabi pa?
Mayor.
Yung una po buhay pa, pero pinaghahanap ng alagad ng batas.
Iniwan ko.
Ayan.
Ah, wanted.
Ah.
We!
Wanted.
Wanted po. Gawa ng nambubugbog at ito ay nasangkot sa isang issue tungkol nga dun sa kanyang bisyo.
Oo.
Naku.
Ah, totoo ba?
Ngayon ay pinaghahanap siya.
Tanong mo nga kung totoo.
Sige po. Sige po.
Pinaghahanap po ba?
Hindi naman po.
O hindi naman. Ano ba sasabi mo?
Mali. May sombrero na yan.
Alam mo, minsan sumasablay din yung sombrero mo, Mayor, ha?
Sige, sige, umalis ka.
Mapandagdag sa kwento yung sombrero.
Mag-usap tayo. Umalis ka na. Mag-usap tayo mamaya.
Ay, umalis. Lumipat.
Pinahiya si Mayor.
Pambihira, kala ko ba naman eh. Pero hindi na kayo nagkikita.
Ano po, nag-aano po siya sa akin, nagchat-chat na gusto niya daw po makita yung anak namin.
Lalo ngayon namatay yung asawa mo.
Hindi po, dati pa po kahit buhay po. Kaya lang po,
Pero parang gusto niya makipagbalikan sa'yo.
ay meron na po siyang pamilya din.
Hindi, kahit ba?
Ano po? Oh, ay, hindi na po.
May chance para ba?
Hindi na po ulit na, hindi ko naman po sinasabi na ano.
Ano ang naging aral sa buhay mo?
Ang naging aral ko po na ano, na maging ano po sa buhay, maging responsible po para po sa, lalo na po, nakakilala po ako ng nagmahal talaga po ng tunay sa akin.
Mga anak. Pero nawala.
Yun nga po, maaga naman po siya kinuha.
Mga anong oras ba dapat?
Ay.
Hanggang sa pagtanda namin magkasama kami.
Eh, ganun talaga. Eh, pag may nawalang isang tao, may darating at mayroon dahilan kung bakit nangyari mga bagay na yon.
Mm. Tapos mag-isa nyo na pong
Ano po, sa tulong po ng pangalawa kong anak,
ayun, tinaguyod niya yung pamilya.
Tinaguyod niya yung pamilya mo.
Ano pong trabaho ng pangalawang anak?
ano po siya sa call center po.
Siya pong taga-hello.
Oo.
Taga-sagot po ng...
Oo. Tagasagot ng tanong.
Taga-yellow po.
Yellow team.
Hindi po. Taga ano po na...
Mm.
Ayun. Mahirap nangyari sa buhay nito.
Eh, sabi mo nga, Mayor, pag may nawala, may May darating, di ba?
Opo, bossing, siyempre.
Oh, ito na. Eh, parating na yung mga regalo.
Ay, ito pa.
Ay, napakagaling mo talaga.
Galing mo.
Meron agad kapalit to. No, wala lang. Ako nakakagigil ko.
<laughs> Nanggigil.
<laughs> Ito na agad yung kapalit. Sabi nga ni Bossing, may nawala, may kapalit. Tanggapin mo ang regalo mula sa Hanabishi.
Meron po kayong wall fan with exchange gift.
At meron kayong pressure cooker with lumilipad na sombrero.
At meron ding double door refrigerator with padlock. Yan ang Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay for 35 years. Subok na rin ni Bossing!
Bossing, tanggapin niyo po another 5,000 pesos regalo galing naman ito sa TNT.
Mga katropa, may sulit na only TikTok na ngayon. Yan ang new TNT TikTok Saya 50. May 3 gig yan. May only text pa. Lahat yan for 3 days. Iba talaga ang TNT, kaya mag-load na.
At dagdagan pa natin ng 5,000 pesos plus grocery items galing naman ito sa
Pure Gold! Ang daming groceries niya para sa yan. Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold na tayo. Kompleto mga bilihin dyan. Mura ang presyo at sa kalidad. Hindi ka padihado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold,
Always panalo! Dagdagan pa natin regalo another 5,000 pesos. Regalo mo naman ito sa
Birch Tree 45. Tama-tama sa mga apo niya.
Correct.
May lakas depensa plus, kaya todo buhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birch Tree 45.
Dagdagan pa natin another 5,000 pesos.
At regalo mo na sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya, plus sa panalo.
Dagdagan pa natin another 5,000 pesos at regalo mula naman ito sa Tolak
Angin Herbal Liquid Supplement.
Ayan.
Heavy Gut Feels sa Tolak Angin, tapos ang laban.
At dagdagan pa natin another 5,000 pesos at regalo mula naman ito sa
CDO Crispy Burger. May sarap na 100% beef burger na pinakrispy. Yan ang malutong sagot sa everyday baon ng pamilya. Affordable lang yung mga Dabarkads dahil 12 pesos lang per piece. Available din yan sa 912 grams bigger packs. Mas maraming crispy patties. Kaya pang isang linggong baon ng mga bata yan.
At mabibili ito sa pinakamalapit na supermarket palengke sa inyong at lugar.
Lugar.
Kaya bili na ng CDO Crispy Burger,
ang Crispy Baon Burger. Congratulations!
Maraming maraming salamat po, Bossing, Boss Tito Sen, Boss Joey po, maraming salamat. Tsaka po sa staff ng Eat Bulaga.
Maraming salamat din. Congratulations. Oh,
Maraming salamat din po, Boss Jose at tsaka Sir Paolo.
Ah? Okay, sige. Wala po. Wala po ano man. Eh, may mga regalo ka na.
Hapon kasi to, hapon.
Oh, may 35,000 ka na. Eh, hustuhin na natin 60,000 pesos. Elizabeth.
40,000, 50,000, 60,000 pesos.
Maraming maraming salamat po, Bossing, tsaka sa Eat Bulaga, Boss Joey, Boss Tito Sen, maraming salamat po. Landscape po, Boss, Atasha, Ma'am Atasha, Ma'am
Nag-roll call.
At ano po, Raisa.
Si Ryan.
May Mendoza po, maraming maraming si Ryan po, maraming maraming Karen, Jennifer Lopez, maraming
Jennifer Lopez!
Doray Dabarkads.
Natin si Jennifer Lopez.
Dabarkads.
Congratulations, Elizabeth.
Jennifer Lopez.
At sa mga...
Po.
Oh, walang anuman.
Okay
Congrats. Sa mga dabarkads na nag-register at pumila.
Pucci po, maraming salamat. Maraming salamat po.
Si Bruno Mars, pa-thank you ka.
Wally, maraming salamat po. Gary, maraming salamat po.
Fuji.
Tia, maraming salamat po. Darren, maraming salamat po.
Liza, maraming salamat.
Okay.
Lochi pa.
Thank you, thank you.
At sa mga dabarkads na nag-register at pumila dyan sa barangay Barangka Ibaba, Mandaluyong City. Thank you po sa inyo.
At maraming salamat naman sa mga barangay officials na nakipagbayan niya sa atin para makapagpahatid tayo ng papremyo dyan.
Eto na.